Yo, yo, video. Ari ako bisubong ang pinakagwapo. Nakita mo na si D A E. Ang ngalan niya sa computer nga Tai. Ari naman di si Conyo Boy. Kaysa Robinson ako ang pinakalabas ang Ay, hoy, hoy. Hindi ko pagambal kay ba si mga si Chip. Kaya ang itsura niya kuno daw corn chips. Ari naman si Migo ko na si D. Ang iya uyab, pwerte gid ka sexy. Yo, mabalik na sa migo ko nga sapat-sapat. Si Alas nga ang sa tabako nga bagsak. Yo, ari na, nangilala siya sa uyab. Ang uyab sa iya, ng uyab. Ang na ulat ko di ako, migo. Ano ka te, tabako ko tsura mo karon, migo.
Pak.
Gani, ari naman si Migo ko, Tisoy. Si Migo ko, Tisoy, nga palakaon sa Chapsoy. Siya may P S P.
<laughs>
Ay, hindi na. M P five. Pero wala ba ko gahabang kay four five. Di na to si Migo ko, Tima. Ang itsura sa kuyab ya daw palakaon ta.
Tabagak.
Tabagak ni Brodsky. Balat ko bata ko nininikat ni Billy. Yo, ari naman si Migo ko, Lord Jan. Siya ang champion sa may Tanso Patio, Tansa Patio na naman. Yo, ikaw nga freestyle. Ipakita sa video ang ang tsura mo nga daw crocodile.
Ya, tulong tamak eh.